Oh, so magandang araw sa iyo, Renil Bacosmo.
My school days lonely and so blue. Just watching you from shade of classroom.
Magandang umaga, mga kol. So, especially kay Renil Bacosmo. Kasi may tanong po siya, Kol. So, ang sabi niya, Kol, "Kol, pwede bang tumingin kung paano magkabit ng vent through roof?" So, ipapakita ko sa iyo ngayon, Kol, ang paraan ng pagkabit ng vent through roof. Oh, so ito yung mga vent natin, Kol. So ito. So ang tawag dito, Kol, kung mga building, so vent stack. So ito. So yung mga unit sa baba, yung mga vent niya, itatapping dito, Kol. So meron tayong vertical dito na 4, vent stack ang tawag dito, Kol. So dalawa to sila. So ito, Kol, kung magkakabit ka ng vent through roof, so bawat isa nito, kukolektahin mo, Kol. Tingnan mo doon. Oh. So kinukolekta din, Kol. Pati yun sa kabila. Oh. Nakaluping yan, Kol, kay looping. At tapos, oh, ito yung vent above ceiling natin na collector ng vent, oh. Nakita mo, Kol, papunta yan sa ko. Oh. So, bawat mga vent, Kol, sa lahat ng mga unit, sa bawat floor, kinukolekta yan, Kol. Yan yung papunta ng vent through roof. So, ito yung vent through roof natin, Kol, doon. Oh, kita mo doon. So, ipapakita ko sa iyo yung position niya doon sa ano, yung dulo. Oh, ito na po, Kol, yung request mo na ipapakita ko yung sa paggawa ng VTR ko. So, vent through roof. So, ito po. So, ito yung position niya, Kol. Kung lahat ng mga vent through roof, Kol, ganito talaga yung position niya. So, nakaharap siya sa, kung ano, sa baba. So, ang purpose nito, para hindi mag back pressure yung pag-flush ng mga fixtures mo, Kol. Kaya ganito siya. Kasi kung pag-flush mo doon, tapos malakas yung hangin, so mag-cause siya ng back pressure sa sayang ang mga ventilasyon mo. Okay lang sana kung maliliit lang yung bahay, kung mga high rise, so delikado yung ano. So kailangan talaga nakaganyan. Lahat ng mga vent through roof, naka-design talaga na nakaharap sa baba. Oh, ganito lang kasi dito sa amin kasi maraming offset kasi may conflict sa mga beam. Aka kung nasa ano ka lang, kung nasa labas ka lang, so patayo mo lang yung tubo doon, tapos maglagay ka lang ng dalawang elbow, pabalik yung isa. So yun na yun yung vent through roof mo, Kol. So maraming salamat, Kol, sa tanong mo, Kol.
Kay Renil Bacosmo. So ito na po yung video natin sa about sa vent through roof. Sana mapapanood mo, Kol. So maraming salamat. God bless. Bye bye.